Tawagin yung mama ko dyan.
Hindi, maalala niya si Matet. Pag sinabi ko, pag kunwari magtatanong, saan ka pupunta? Sa Camellia. Yung sa maliit na babae. Sabi niya na yun. Kasi di ba pumunta doon?
Buti hindi niya pagkakawalang jowa mo. Siyempre naman sabihin, anak ko, ang gwapo-gwapo, tapos papatol doon.
Ang kapal mo ah.
Makapal talaga ako. Ba't gumaganda si Ara? Baka dahil sa nakainom lang ako.
<laughs>
Kiss mo ako. Isa pa. Tagal.
Yuck, scary.
Scary, samantalang dati, ikaw pa nagre-request. Kiss mo ako kanina, hindi papayag. Nagkikiss naman tayo.
No.
Naalala mo ba yung kasama pa natin uminom si Irene?
Hindi, hindi, hindi. Yung pag nagtitripan ka namin, magtatago kami sa kwarto namin sinalak namin. Pagtitripan ka namin nun eh. Naalala mo yun?
Alin yung nagsashot tayo, tapos
Oo, yun na nga.
bigla kayong papasok ni Irene sa kwarto?
<laughs> Hindi ko na kaya to. Lo, sa may video yun. Makakarating kay Ariel.
<laughs> Ang lalim ng boses mo.
Ano ba ang phone name mo?
Pang matanda.
Ano, Robert?
Harold.
Harold.
Sa akin, alam mo kung ano phone name ko?
Ano?
Ava.
Ava.
Ikaw, ano phone name mo?
Alam mo pag
Ira. <laughs> Hindi nag-aalam.
Yun pa rin. Kung sakali, hindi ko sa panibagong company mo, ano magiging ano mo?
Tanga, heart ako dati. Hindi ko lang alam.
Pepe. <laughs>